Yan, good morning sa inyo at nandito na nga pala tayo sa Willy and Sons Ragay. So, maaga kami ngayong pumasok kasi magpa-participate tayo sa Ragay Civic Parade. So, ayan, so ito yung sasakyan natin. <laughs> Pag-attend natin sa parade. Pakita ko sa inyo. Ayan yung truck natin. Meron tayong dalang sala set. Ayan. May free center table, tas yung dummy na tanner ng TCL, tapos foam ng Salem. Sa yung harapan ng truck natin. Ayan. Nakababa pa mga roll up natin, no? Kasi magpa-participate tayo sa Civic Parade. Ayan, yan ang gagamitin natin sa parade mamaya. Kumbaga sa yun yung float natin. <laughs> So ayan, kita-kits na lang po tayo mamaya sa sa Civic Parade. So 7 AM yung assembly dun sa sa Andaya Park. So kita-kits na lang tayo dun. Balikan ko kayo mamaya pag andun na tayo sa park. So ayan, nandito na tayo ngayon sa Andayas Park. Kasama kami ngayon ni Michael. Hello. Hey, shout out, shout out. So dito tayo magsisimula. Oh, major ito. Ayan, naka-formation na sila. So hanapin natin yung lugar natin dyan kung saan tayo dyan isisingit. Ayun yung truck natin sa unahan. So ayun, gaya ng dati, liliko tayo dun sa unahan kasi maghahanap tayo kung saan tayo dyan sisingit. Ayan, hanggang dito yan sa dulo. Sige lang, tol. Sunod ka lang sa truck. Eh, may dalawa pa sa likod, oh. Boss. Hey. Ayun sila, oh. Ayan, bababa na tayo dun sa kabila. Kasi, kasama na tayo sa formation. Unahin natin yung truck. Sige, ingat na. May dumaan pala kasi.
Kahit niya nakalaag. Sa likod. Sa pinakalikod.
Ayan na, susunod tayo dyan. Ayan. Sa ano kita, boss? Sa unahan.
Sunod ka dyan kina, ano, kina Sir Ronel. Right. So ayan, wala yung organizer, di ko makita kung saan tayo susunod. Ayan o. Ayan yung truck ng BFP Ragay. Ayan, si Michael. Siya ngayon ang driver natin. So ayan, balikan ko na lang kayo pag nakapwesto na tayo.
Hey! Idol! Idol, ang sungit mo naman, idol. <laughs> So yan, may kakilala tayong madadaanan. Ito siya, oh. Sir! <laughs> Good morning! <laughs> Hey, Sir Jun Borondia. So yan, cut-cut lang yung video natin kasi mahirap mag-upload pag sobrang haba na.
Dapat nasa unahan ka.
<laughs> Tara, sir!
Ken,
Ako na lang para walking. Kamo maglako kan duwa.
<laughs>
Malako. Iba ang kita isa. Ano ba ni?
Poblasyon ni Laud.
Dahil ni organ ano na ni.
Hindi ko alam, bago lang ata yan. Baka mga ano, sa mga referee. Boss! Shoutout kay Kuya Arvin, oh! Hey! So liliko na tayo dito sa Producers Bank. Hindi na tayo dun didiretso sa una-unahan. Sige. Madadaanan natin si ano, Kuya Merly Boy. <laughs> Si Kuya Merly Boy Neri. Oy, shoutout kay Boss Mark Alikaway. <laughs> Kel. Si Michael, oh. Naglakad na lang din. <laughs> Pakita pa rin natin yung truck natin. Hindi naman pwedeng tayo lang lagi ang ano, sila lang lagi nakikita. Dapat tayo rin. Yes, yan oh.
Wait. Ano, teka lang magdukot. Distansya ka lang.
Nagpapalit na may suko.
Ano, okay ba? Okay ba? Okay ba? Okay ba?
Ay, oo.
Hey! Let's go! Naku, tulog pa yata si Kuya Whirly Boy. Mukhang lasing kagabi.
Ito din nag-vlog
Ay, mga bata, oh. Diba? Hey. Oy, si Kuya mo! <laughs>
Sabi ko na eh.
Kel. Hey. <laughs> Oh, si Say, shoutout mo.
Shoutout sa Willy.
<laughs> Okay, panibagong ano naman tayo, record naman tayo. Kuya To! <laughs> Nagdadaya yung dalawa, oh. <laughs> Ay, check mo nga kung ano sasabit. Sabihan mo sa likod.
Ayan, nandito na tayo sa palengke. Sana wag sumabit yung karga natin. Kasi may dala tayong po. Ayan o, may palengke na ngayon. Rekta na to hanggang piyesta. Kel, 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 Kel. Ayan o, dumaan kasi kami sa palengke. So may mga trapal na nakalagay, buti na lang hindi abot yung foam natin. Ayan. Hindi na tayo sa ano, sa pinaka-sentro sa palengke. So yun o, shoutout sa Coffee Ledger. Ayan. The Coffee Ledger. So dito tayo sa unahan ng truck pumuesto kasi ano, <laughs> matatakpan kasi tayo eh. Hindi na makikita yung nasa unahan. So daan-daanan na lang natin. Ayan, shoutout sa mga taga-LCC. Ayan. Nood na lang muna sila. <laughs> Swerte ng mga naka-day off dyan. So ito na yung palengke, Ragay Public Market. Dito naman sa kabila yung simbahan. Ayan, Most Holy Trinity Parish, Ragay. Ayan, simbahan. Tapos dito palengke. Natin. Ayan. Hello po, good morning po. Mga spectator natin. Mga nanonood ng parada. So yung truck natin. Medyo putol yung pwesto ng ano ngayon, palengke. So ayan, dito malamang sasabit na to dito. Patay tayo nito. <laughs> Hindi natin sigurado kung kasya yung truck natin dyan. Kel, ikaw na muna bahala mag ano. Mukhang hindi kakasya yung truck natin. Malabong makapasok. Sa ano na lang?
Sa ano na lang, sa kabila na lang. Di kasya. Oy, kita-kits na lang sa kabila. Sa kabila. Ayun kami yung magtutuloy kasi hindi kasya yung truck natin. Tara, tara, tara. Habol tayo, boss. Ayan, bubukas pa lang yung palengke ngayon. Ayan, mga tinda na. So, ganito yung itsura sa likod namin. Yan, kailangan natin humabol dun sa dulo ng parada kasi doon natatago sa kabila yung truck natin. <laughs> Johnny! <laughs> Yan, shoutout kay ano, kay Pops Johnny. Napatulog pa yata. Diretso pa tayo.
Tara, tara.
Uy, may ice cream vendo pala dito. So, ayun, ito na yung dulo ng parada. Ayan, nag-ukay-ukay pa si Kuya. Kuya, bante na tayo. <laughs> Iwan ka na. <laughs> Mamaya ka na mag-ukay-ukay. Parade muna tayo. So ayan, doon na tayo magtatagpo ng truck natin sa kabila. Kel, check mo nga kung nandiyan na sila sa kanto. So, ayan, isang ikot muna tayo. Ano, shoutout ka na sir, oh. So ayan, dyan nalalabas yung truck natin kasi hindi na makapasok doon. Sobrang liit na ng space. Sasabit, magkakanda sabit-sabit siya. Kaya mag-iba ng ruta. Ay, yung truck natin. Oh. Eh, sa kabila sila lumusot. Sasabit po sa ano, sa mga tali.
Ayun, nandito na tayo ngayon sa ano, poblasyon ni Raya. So ayan, sisingit na yung truck natin. Okay. Kabalik na. <laughs> Ayan yung truck natin. Ayan. So ayan, condolence kay Tito Totong. Tong, condolence. Uy, si Nonoy oh. Noy! Ang legendary Nonoy Dukot. Eh, elementary pa kami, Nonoy Dukot na yun eh. <laughs> Boss.
Ay, ba't talaga oh?
Iyo!
Lagi, ay.
So ayan, malapit na tayo sa Municipal Quadrangle kung saan magtatapos ang parada natin. Ano boss? Kamusta?
Eh, mga layon. Layon sa...
<laughs> Ngalay na, ngalay na. <laughs> Uy, saan galing to si Jandel?
Ayan, shoutout, magandang umaga po kay Ma'am Yvonne. <laughs>
Ano?
Ha?
Ano?
Oo.
Paramanihan ko din ako. Kasi na mapamanihan din eh.
Okay, may nakikita ulit tayo nakakilala ngayon. Ayan. Oh, picture muna. Ayan oh, shoutout kay Pops Johnny Ray. <laughs> So, ayan, papasok na tayo ng Municipal Quadrangle. Ayan, shoutout sa Philippine Army natin. Ayan. So ayan, malapit na tayo sa gate ng Municipal Quadrangle. So bumaba na sila sa truck. Si John, si Jessa, si Michael, si Ma'am, si Weng.
Uy, ano na si tarpaulin na sa likod. Ay, paman.
Ayan, tatawagin tayo dyan mamaya. Sa ano kamo? Sa urian kamo?
We also have the Amos Ragay Records Incorporation. We have Sir Ronaldo Julio.
Once again po, lahat ng head delegation, pwede po dito sa unahan.
Okay.
We would like to request the presence of all the head of delegation.
Again, we are requesting the head of delegation to please come up on stage. And we have also free lugaw na doon sa side na yun. Kung gusto po maglugaw, hindi ba nag-breakfast, we have free lugaw.
Bago tayo magsimula, bigyan po natin ng masigabong palakpakan ng bawat isa. Pwede po ba yung mas malakas na palakpak?
Po mahina. And a count of three. One, two, three. Thank you so much.
Thank you so much for that. Again po, lahat ng head of